Aries, maging strikto ka po ngayong araw, kung dapat magalit ay gawin sabihin mo ang iyong ninanais, nang malaman nila na hindi ka nila kaya, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig na mula sa kalikasan ng mga bituin. Taurus, maging maingat ka sa lansangan lalo na sa gabi, kung maglalakad kang mag-isa, ang isa pa ay iwasan mo ay madaling magtiwala, kahit pa kaibigan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging maingat ka pagkilos ng mabilis, at saka iwasan mo ang makatingin ka ng matalim, magbibigay sa iyo kamalasan, at huwag ka rin gumawa ng mabilis na desisyon, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, ngayong araw maging maingat ka at wise dapat, sa pakikipag-usap, lalo na kung may involved na pera, at umiwas o mag-ingat na mabuti, na maglakad sa madaling araw ng nag-iisa, nang ligtas sa mga biglaang suliranin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging maunawain ka sa usapan sa pamilya, at maging sa trabaho, at kung sa pagkain ay huwag muna kumain, nang hindi talaga kinakain na bago para maalagaan ang kalusugan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, maging alerto sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, at kung gumagamit ay magdoble ingat ka po, para makaiwas malito at kung sa pera, ay dapat ay iwasan mo magamit sa alak, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, maging maingat ka sa pakikisama sa mga kasama sa trabaho, at maging wise ka kung magpapautang ka ng pera dapat ay maingat talaga, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Scorpio, maging maingat ka sa pagkilos, lalo na sa pag-akyat, at dapat mong iwasang na mabilis ang pagsasalita, baka ikaw ay magkamali nang wala sa oras, at huwag kagad magtiwala sa kausap, lalo na sa pagtitiwala sa pera, na ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Sagittarius, maging alerto sa paglalakad lalo na sa mga makikipot na iskinita, at maging maingat sa kakainin mo ngayong araw, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magpopogi, o magpag-anda, baka may sama kanya sa tukso, na pwedeng magdulot sa ng pagluha, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, ngayong araw ay may ingat sa mga pagbibigay ng opinyon, kahit alam mo hayaan mo sila magtalo sa gusto nila, nang makaiwas ka sa bad energy, at umiwas sa mga biglaang pagdedesisyon, ang signos, na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, maging maunawain ka at maging mahigpit sa pera, at iwasan muna sumama sa malayong lugar, nang ligtas kapag hina ng kalusugan, ang signos ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin.